Ng Canada, salamat po.
At kahit paano ito, nakapagpasaya po tayo. Masaya po ba kayo?
Opo.
Baka hindi.
<laughs> Nangiti nga po ako.
Ano,
Kaya kanina nga, nakaupo ako eh.
malayo-layo kaya marating nito? Palagay niyo po.
Kukuha ko ng goma, gano'n, kakarga ko.
Oo. Pakita niyo po doon sa inyong ex, ano? May ex pa ba kayo?
Wala po. Ako lang nag-iisa lang po.
Ah, wala pa raw ex eh.
<laughs>
Charot-charot lang po natin yung ex, ha.
Opo.
Pero sana mapanood nila itong ginagawa natin, ano?
Opo, meron po akong devotee rin eh.
Eh, hindi, hindi, okay na po yun, okay na po yun.
Kapag merienda muna kaya tayo. Ah,
At paano ba natin igagarahe?
opo.
A few moments later.
Di sa Indonesia.
Asan ang statistics?
Kesa yung mantika niya.
Statistics.
Galing sa
Ano ba ang balita?
Ito, eh, sabi nga, nagkita kami nung pagkangkuro eh, kaibigan natin ng tubig, eh, sabi sa nangangamot nga daw po.
Naglako ba kayo? Ah, si Mami Comi. Ayan, Mami Oli in Canada at Sir Brian ng Canada. Ito na po yung si Lolo Itoy. At ito, kung paano ibababa ito. Okay na po ba yung ganyan?
Okay na po.
Sosoli namin kung ayaw nyo.
<laughs>
Ah, ayun po yung tirahan niya. Mamaya kukunan po natin mamaya yung tirahan niya.
Salamat po. Opo.
At ibababa muna natin yung bike. Ayan, siguro dyan, tirahin mo na muna. Baka tirahin pa ng iba.
<laughs>
Ayan, mag-thank you po kayo sa camera. At ayan.
Thank you po. Maraming salamat po.
Hindi kayo naglako ng gulay ngayon, ay ng goma ngayon.
Hindi po.
Sino nagbigay?
Eh, salamat po.
Si Mami Oli.
Ko sa inyo po. Salamat po.
Baka naman blur, di ni kayo gumanon dalawa. Baka naman blur yung sikat.
Hindi, okay lang. Okay lang.
Yung sikat ng araw kasi ayun.
Okay na, okay.
Di ni kayo pumuesto ng dalawa. Di no. Ayan, hindi, dito po kayo. Dito, dito.
Mas vlog dito, tay.
Ay,
Ma-blur rin.
Mas maganda dito.
maganda.
Mm.
Hindi, ayun yung sikat ng araw.
Hindi nga, mas maganda nga dito.
Ayan, ibababa na po natin muna at nang matapos, kuhanan nyo muna ng dalawa yung bababa natin.
Opo.
Ayan, Mami Oli, ibababa na po natin.
Kapag yan ang camera pangit, diba?
Ayan.
Yan.
Chester, dito ka, Chester. Huwag ka mag-aalalay dito, baka gumulong bigla. Ayan na. Ganyan mo lang ha.
Hindi po po.
Ayan, Mami Oli, marami pong salamat sa inyong blessing. Ayan, ayan po si Lolo Itoy. Na, baka mapanood po kayo ng inyong mga anak ha, magtampo sa atin yan. Ah.
Hindi po siguro. Hindi ko naman ako nandito ako.
Ngayon, pwede na kayo makahingi ng maraming ritaso ng goma, di ba?
Opo. Opo. Salamat po.
Eh, ano ho, inulam?
Salamat po sa pinagkaloob niyo. Binigay niyo po sa akin. Happy New Year.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Si Mami Oli po, tsaka si Sir Brian ng Canada.
Mami Oli po. Sir Brian ng Canada. Salamat po.
At kung sakasakali po, eh, ano ulam nyo pala ngayon?
Eh, kuwan po, yung makakuha ko ng talong eh.
Ah, talong.
Nilaga ko.
Ayan.
Ala ko napitas na kuwan.
Chester, din ka manggaling.
Na,
Sir, dito ka, sir.
Ayun nyo, yan po, binababa na po Mami Oli yung ating, inyong pamasko kay Lolo Itoy.
Sir, ito ka, hawakan mo yan.
Ayan. I-adjust lang po yung kanyan mamaya, upuan.
Ayan po. Sir Brian, shout out po.
Kaya tato, bako ng gitna.
Salamat po.
Tay, ito po tayo. Di angat lang ho dito. Okay po.
Ayan, iangat mo lang.
Kayo na, bahala kung gano'ng kataas tayo. Yan. Igaganyan na lang dito.
Dito po kayo sa lilim. Alisan nyo na. Chester, atras mo ang konti. Flat yung gulong ko eh.
Tsaka tay, kunin mo rin yung nasa karton.
Hindi, mamaya alisin mo na ng ano.
Ah.
Ay, sinibala.
Dasog nyo rito at nang maalis yung plastic.
Tay, dito po kayo sa malilim. Para di ko kayo may Para alam ko.
Ah, hindi kayo mabilad. Ayan.
Pero huwag nang buhatin. Gugulong naman eh.
Ayan. Ayan. At Mami Oli, marami pong salamat. Ayan.
Tanggal mo yung plastic nito.
Ulit, marami po salamat.
O, tanggalin mo na.
Oh, alisin nyo na yung plastic para bago nga.
Para makita.
Salamat po.
Ayan. Baka makarating kayo
Para itry ni...
ng Manila pagka po ano ah, hindi kaya. Ayan. Hindi na po natin nilagyan ng tarpaulin.
Dito lang po, makita niyo ako sa highway. Ano?
Yung may kutsilyo kasi, di ba?
Gunting.
Tama.
Mama, natagalan ito yung style.
Oh, alisin na. Lahat na alisin.
Yung mga sanitizers.
Hinigpitan mo na yung pa-testing natin kung kaya niyang i-drive. Ayan.
Kaya ni tatay yan.
Kaya.
Ayan.
Oh, testing mo na.
Oo, wala po.
Post mo muna yun.
Hindi nakita ko.
Nakapos na.
Eh, play mo na. Na-player na ba?
Mamaya, pag sinakyan na niya.
Yes, sir, lumihis ka na muna. Hayaan mo na muna. Ang bilis po, ano. Kailan lang tayo nagkita? No, isang araw lang, di ba?
Opo. <laughs>
Dapat kinabukasan, babalik kami. Sarado na yung mga bilihan eh. Masyado pong... Ay, nag-undas kasi kaya nagsarado na.
Oh, yun lang po. Pinaglas nga po.
Ay, mga bunso, di kayo sa lamig. Mainit dyan, oh. Dito ko sa lilim.
Mami, tara dito, mami.
Subukan yung sakyan tay.
Opo.
Ipa ganun mo yung ano.
Bababa po ba lang tayo?
O, itataas.
Saan?
Ah, degree po pala.
Ganito.
Saan ba?
Hindi dito.
Dito.
Ay, okay.
Yun.
Ayan.
Subukan sa kanya.
Testing.
Oh, testing. Oh.
Ayan. Ikot nyo nga po doon papunta ro sa inyo. Baka mabangga. Ayan. Pa-testing po muna natin.
May kuha ko ng konti ulit.
May gunting siya.
Ayan.
Upuan.
Ah, masyadong...
Bababa ho.
Kuha ng konti.
Ayan, Mami Oli, tinetesting na po ni Lolo iToy yung inyong pamasko ni Sir Brian. Ayan, oh, alisin yung tali.
Oo nga po.
Ayan, testing nyo po hanggang doon sa bahay po ninyo.
Opo.
Pupunta tayo sa bahay nyo.
Tara.
Pero bago nyo po testingin, atras nyo muna. Chester, baba mo yung box. Dito nyo po muna hirap na gano'n sa akin para nakikita kayo.
Yes, isang kahon gin.
Umiinom ba kayo?
Isang kahon gin.
Eh, naku, alak yata yung laman nila eh.
Salamat po.
Ayan. Hindi, huwag nyo na, atras yung pong konti. Huwag masyadong tutok.
Lagay ko doon.
Ay, karga mo at iahon mo kung ano yung meron dyan. Teka ho muna, iaahon yung laman. Kuhanin mo yung gunting.
Pwede mo.
Ayan, Mami Oli. Marami pong salamat, Mami Oli.
Mami Oli, sa maraming salamat.
Parang, dyan, parang paling yung gulong yata. Iaayos pa kaya yon? Patong nyo po doon. Ayan. Iahon niyo.
Salamat po.
Ayan, Mami Oli.
Mami Oli.
Nagbili po tayo ng konting grocery.
Po.
At eto.
Salamat po sa grocery.
Parang nga, na ano ako sa camera niya. Ayan, Mami Oli, ayan na po. At sir, madami rin pala.
Po. Opo, kalayo po.
Ah, may pampaligo pa palang sabon. May shampoo pa. Naliligo po ba kayo?
Opo, naliligo po ako <laughs> araw-araw.
Kung minsan. Ay, dadalasan nyo pa. Dadalasan nyo nang makakita ng girlfriend, ano?
Hindi po, salamat po.
Ayan. Ah, may asukal at kape.
May asukal kape.
Isa, di ba sabi mo na nakabili ka isang stick lang ng isang 3 in 1, ano?
Opo.
Ayan po, Mami Oli, salamat po ng marami. At ayan.
Mami Oli, maraming maraming salamat po sa grocery binigay niyo po sa akin.
Ano po ba inyo?
At Happy New Year. Merry Christmas po sa inyo. Sa pamilya niyo po kayo. Salamat po.
Ayan, salamat po.
Salamat po.
At susundan po natin.
Matanggal rin. Matanggal. Tanggalin ko para mo. Yan.
Saan nyo po ngayon gagarahe yan?
Hindi po, papasok ko sa akin.
Nakakasya ba dyan?
Opo.
Eh, ikutan nyo yung bahay ni ano? Lapitan nyo muna.
Tara po. Yan po ay Ang tanggalin ko lang po.
Ito lang, ito lang, ito lang, ito lang yung tulugan niya, oh.
Yan.
Ito na yung bahay niya.
Video mo dyan sa loob. Yan.
Mami Oli, ito po kami ngayon ni Tatay Dahil Lolo iToy.
Salamat po, Mami Oli.
Malapit ka na rin. Magpapa-thank you na para ano ho kaya, mga ilang araw kayo hindi mag o bukas maglalako kayo.
Eh, baka po magkuhan po ako. Maghanap ako ng goma, kung gano'n.
Video, tayo ka dyan, video.
Ha?
Mag-video. Ayan na.
Yeah.
Salamat, salamat po. Para yung kita kaming dalawa para pag-update. Baka malay po natin, hindi lang ito yung ma-receive ng ating Lolo iToy. At siyempre, ayun, shout out. Mami Oli, marami po salamat.
Salamat po, Mami Oli. Maraming maraming po salamat.
Mami Oli and Sir Brian ng Canada, salamat po sa inyo.
Sir Brian ng Canada, salamat po.
At kahit paano ito, nakapagpasaya po tayo. Masaya po ba kayo?
Opo. <laughs> Nangiti nga po ako.
Baka hindi. Ano,
Kaya kanina nga, nakaupo ako eh.
malayo-layo kaya marating nito. Palagay niyo po.
Kukuha ko ng goma, gano'n, kakarga ko.
Oo. Pakita niyo po doon sa inyong ex, ano, may ex pa ba kayo?
Wala po. Ako lang nag-iisa lang po.
Ah, wala pa raw ex eh.
<laughs>
Charot-charot lang po natin yung ex, ha.
Opo.
Pero sana mapanood nila itong ginagawa natin, ano.
Opo, meron po akong devotee rin eh.
Eh, hindi, oh, hindi, okay na po yun, okay na po yun.
Makapagmerienda muna kaya tayo.
At paano ba natin igagarahe?
Mapapasok kong gano'n.
Ano, list ka rin niyo, play niyo.
Yeah.
Eh, Mami Oli, sakto pala sa kanyang garahe, oh. Saktong-sakto pala sa garahe. Ay, hindi na kayo makakadaan ngayon yan. Ayan, pwede na hanggang dyan siguro yan.
Wala po, opo. Alam din pala rin.
Ayan, Mami Oli, nakagarahe na po sa munting barong-barong ni Lolo iToy.
Nakagalahin na po. Opo.
Nakapagsaing na ba kayo?
Opo.
May bigas naman.
Meron po akong bigas na binigay sa akin kahapon.
Hindi naman ho naubos.
Hindi po.
Eh, nung nagpunta kami, ano ba, isang itlog lang ulam nyo, no?
O, isang itlog saka isang pelis. Oh.
Pwede na yun. Ayan, may kahit papano po, tatagal.
Ayun, magtatagal na po sa akin yan. <laughs> Oh.
Oh, yung asukal nyo, madami. Baka naman magka-diabetes kayo.
Oh, marami. <laughs> Di po, eh, meron din akong herbal na san, itong ko, herbal na ko, down down, oh, yung lagundi.
Yung mga dahon-dahon po, pwede na yun. Oh. Ayun, tsaka yung dahon ng ano, maglaga din kayo ng dahon ng miracle fruit.
Meron po pala yung lagundi.
Po, pwede rin yun. Ayun, magpapaalam na po tayo para po matapos na.
At po.
Hindi na po natin pinaiyak si ni Lolo iToy.
Marami po salamat, Mami Connie, Mami Oli, Mami Oli, sa po yung isa,
Hindi po, Mami Oli in Canada Vibes. Kay Sir Brian.
Sir Brian.
kay Sir Brian, salamat po. Happy New Year, Happy Tricky, Merry Christmas. Sa pinagkaloob niyo, binigay niyo po sa akin. Salamat po. Salamat po sa Diyos. Tayo habang nabubuhay. Kaya nga huwag tayo magkakasakit.
Sa ating buhay, ligtas sa ating karamdaman. Ano man nangyari sa buhay sa atin, ligtas po tayo. Salamat po. Sana pagkaloob po tayo ng Diyos ng swerte. Salamat po, Amen.
Huwag niyo na muna pinopost kasi at ito yung ano, mainit. Siguro mga alas 2 na siguro, no, 3.
Opo.
Ano oras na? Alas 3, ah.
1:55.
Ayan o, alas 2 p.m. po, sobrang sikat po nung araw pero okay lang. Hindi man pinapawisan man po tayo pero super super saya po nung ating ano. At pasyatan nyo nga po yung ating, ayan po yung tirahan nyo lang. Goma naman po.
Tapos na pati sa loob.
O, ayan, huwag mo na lapitan, okay na. Ayan lang po, dyan lang po siya nakatira. Ayan po yung kanyang bike. Nakaharangan ka, Chester. Ayan, no? Ayan, oh. Ayan po yung kanyang tirahan. Kaya ayun, yan, Mami Oli at Sir Brian, okay na po.
Mami Oli,
Sana ito'y pangmatagal, medyo matagal na tulong po kay Lolo iToy.
Lolo iToy.
Kasi kahit paano yung sinasakyan niya pong single na bike, eh, minsan di tulak, minsan di akay. Pero ngayong may sidecar kahit papaano sana, doon sa mga hinihingan po ng ritasong goma ni Lolo iToy, sana huwag kayo magsasawang magbigay ng ritaso ng goma. At kahit paano.
Salamat po.
Mga mami, shoutout po natin, Mami Oli in Canada, si Daddy Brian, Sir Brian ng Canada, Mami Gasi, si Mami Hello, shoutout, tsaka po kay Mami, sa mga mami po natin at sa mga ninang, Merry Christmas po sa inyong lahat.
Mami Oli in Canada, Daddy Brian ng Canada, Mami Gasi, Mami Hello, shout out sa Mami, sa mama po.
Sana mag-umpisa uli itong biyahe pagmamahal po ni Kuya Au.
Merry Christmas po sa inyong lahat. Salamat po.
At sana marami pa po tayong mapasaya. At sa tiwala nyo po na maging tulay ng inyong pagmamahal si Kuya Au. Maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat.
Mapapagod pero hindi po susuko. Yan po, nagbabalik na yung dating Kuya Au na masayahin, kapagtawag sa Lord. And then, utusan nyo po ako ng inyong pagmamahal. Hindi po ako tatanggi. At maraming salamat, maraming salamat po talaga.
Maraming maraming salamat.
Ayan. Salamat. Ito kay Lolo iToy, sana hindi ito yung huli naming pagkikita sana. Makita ko rin po siya sa kalsada at doon natin siya mapasaya.
At doon po ako na bibisikleta po ako, may karga akong goma, makita niyo po yung aking bisikletang binigay niyo po sa akin. Po, nakita, nagbabike po ako.
O ganoon na lang po, siguro bibiyahe na po kami.
Opo, salamat po.
Ayan. <laughs> Kumakaway, libutin nyo na lang si Mami Connie nang makita siya yung nag-video sa inyo na nag-send sa amin.
<laughs> Opo. Opo.
Pasalamatan nyo rin po, ipakita nyo po yan sa kanya, ano.
Opo, opo.
Galing kay Mami Oli in Canada Vibes ng Canada at kay Sir Brian ng Canada.
Opo.
Baka pag napanood po nila ito, baka malay natin, di ba? Baka may onting blessing na darating. Ayan, papaalam na po kami.
Salamat po.
At
Papaalam po kami. Salamat po. Si Kuya, si Kuya Au, tsaka si Ate, yung aking
2 p.m. po, sobra init. Kuya Au po. Napulot naming apo.
apo. <laughs>
Ayan, at papasalamat na kami at sobrang init po talaga, oh.
Papasalamat po kami.
Ayun, okay, bye-bye.
Bye-bye.